Ito yung pinakapaborito kong ihanda kapag may sakit sa aming pamilya, ang tinola na maraming luya at saka lemongrass. Masarap po kasi ang sabaw nito at saka nakakagaan ng pakiramdam. Ayan nga po, iginisa ko muna yung luya, bawang at saka sibuyas. Saka yung pinakuluan kong manok, isinangkutsa ko din ito hanggang sa lutong-luto na at wala ng tubig na lumalabas dito.
Dahil magluluto ako ng tinola, ito yung papayang aking isasahog. At second time kong makakita ng ganitong buto ng papaya. Malalaki siya. Malalaki siya, iba sa karaniwang buto ng mga papaya. At matipid ito, matipid sa buto. 3 piraso lang. Pero malalaki. Nakakita na rin ba kayo ng ganitong buto ng papaya, mga karils?
At ayan, malambot na nga po ang karne ng manok. Kaya isusunod naman natin ngayong ilagay yung sahog nating bunga ng papaya. Pakuluan lang po natin ito muli hanggang sa lumambot at maluto. Luto na ang ating papaya. Ngayon ilalagay naman natin yung dahon ng sili at saka dahon ng malunggay para lalong mas masarap at masustansya ang inihanda nating ulam para sa mahal nating may sakit.